Yun o. Aparri lap, semi-final, yun. Pang ilang kayo ibon natin na to. Ayos. Kompleto na ha. <laughs> Isa lang yung nilaban natin. Ayan, lumalaban pa. Meron pa tayong pang final. Ayos. Yun o yung kapares niya. Uy, namara ko pa. Yun, kukunan natin ang ideal. Alright. Ayun, nandi inumin niya. May inumin na ron eh. Yun, tumukod siya. Aparri lap. Ayos. Nakalusot na. nine hundred sixty-four. Ah, inom ka na rito. Yun. Honey. May honey yan. Alright, kuha tayo. Alright. Bigyan na natin ng ideal. Bigyan pa natin ng isang Wakamoto. Yan. Ideal sa Wakamoto ibinigay ko. Para makarecover agad. Para sa uh, last lap. Sisilipin natin mga kalapatids kung pang ilan siya sa S M B. Yun. Kanina eh, nasa dalawa pa rin nagpapaklak eh. Pero mamaya babalitaan ko kayo kung hanggang saan aabutin yung ating clocking down, kung pang ilan tayo. Alright. Yan. Sige, pahinga ka muna. Ayan, nag-iisang ibon natin na inilaro sa S M B, sa, sa G R P C Combine yon. Yung C L natin, di ko na ikinarga. Dalawa yung C L natin eh. Pero ikinarga ko sa B B C. Ayan, nakauwi na rin. Ayan, ito, kay Sir Mark. Ayan. Pero ibon din natin, dito pinalaro. Tapos yung isa nandun sa kabila. Hindi ko ikinarga. Santa Ana ko na rin ikakarga yon. Para sa Patibayan. Eh, eto. Kasi ito, may laban-laban pa. <laughs> Pero may butas na rin siya. Eh, sigurado, magpapahirapan ngayon sa sobrang init, mga kalapatids, ka-T G L. Alright. Yan ang ating ibon. Galing ng Aparri. Alright. Pahinga ka na muna. Tapos, ayan. Promoting yung ano natin, yung winter, sa kainitan. Pakita lang din natin, mga kalapatids, ayan, oh. Nganga na kayo. Sukat, lumabas kasi kayo. Alright. Kaya yun, may tatlo pa tayong pangkarga ng Santa Ana. Ayan yung ibon natin na hindi kinargang isa. Tatlong blue bar. Alright mga kalapatids, balitaan ko na lang kayo mamaya kung pang ilan tayo sa clocking.
Shoutout nga para kay Spar, kay paring Paul. Ayun, kausap natin nung dumating. Nasa loob na kasi tayo, sobrang init mga kalapatids, doon tayo nagabang.
Sabi ko kay paring Paul, i-screenshot niya para maipost habang kinaklak natin. <laughs> Yun. Shoutout ulit, pare. Ayos na, ayan, ang ating ibon. Pang five sa clocking. Ewan lang natin kung masipa pa yan. Bali, matagal pa naman yung cut-off. Kaya ayun, post na natin to mga kalapatids. Yun. Ang ibon natin, clock na ng, San, ng Aparri. Ayun, susunod final sa Santa Ana, Cagayan. Alright. Thank you for watching mga kalapatids.